Dalawang pirasong sobrang hinog na saging, gawin nating masarap na panghimagas. Tara!
Wow.
Ito na nga yung aking dalawang pirasong dinurog na saging. Maglalagay tayo dito ng kalahating tasa naman ng asukal. Pwede kayong magbawas o magdagdag kung ayaw nyo ng matamis. Sangkapat naman ng mantika at isang tasa ng evap milk or fresh milk. Pwede. Haluin lang natin ito at kung mapapansin nyo may buo-buo pa siya, okay lang yan kasi gusto ko rin talaga yung hindi sobrang durog yung saging. Isunod naman natin dito yung ating three fourths na tasa ng harina, sangkapat na tasa naman ng cocoa powder, kalahating kutsara ng cinnamon powder at kalahating kutsarita ng baking powder at baking soda. Salain lang din natin ito at haluin lang din natin ulit. So pwede kayo dito maglagay ng chocolate chips kung meron kayo, mas masarap yun, or mga nuts. Kung ano yung meron dyan sa inyo, ilagay nyo. Kung ano yung makakapagpasaya sa inyo guys, go. At ayan, ilipat na natin sa ating baking pan na merong baking paper at pinahiran ko na ito ng margarine, pwede namang oil or butter. At maglalagay ako dito ng toppings ng mga hiniwang saging na hinog. Hinog na saging. Ilagay na natin ito sa ating oven. Lutuin lang natin sa loob ng apatnapu't limang minuto. At pwede rin itong steam ha kung gusto nyo. Kung wala kayong oven, pwedeng pwede ito sa steamer. At eto na guys, luto na ang ating choco banana bread. O diba, ganun lang kadali. Meron na tayong masarap na panghimagas. Tara, tikman na natin. Ayan yung kanyang loob. Oh, ayan siya guys, yung kanyang loob at perfect. Sarap. Ayan. Unang kagat para sa inyo. Mmm. Sarap. Mm. Mm, sarap. Mm. Mm. Mm, ang sarap na. Mm. Mm. Grabe. Sarap. Mm. Ang sarap lalo kapag merong chocolate syrup nilagay, nilagyan ko. Mm. Sarap.